Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-apat na araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Lunes, maalinsangang Lunes ang mararanasan sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa epekto ng easterlies o hanging nagmumula naman sa Pacific Ocean ayon sa PAGASA. Pero may bahagi pa ng Northern Luzon na mayroon pa rin nakikitang pag-uulap ng kalangitan o makulimlim dahil naman sa umiiral pa rin northeast monsoon o amihan. Ayon sa PAGASA, ito ang pinakahuli nilang pagtaya sa kalagayan ng panahon. Ang Batanes, Cagayan at Isabela ay makararanas ng maulap na kalangitan. Magkakaroon din ng mahinang mga pag-ulan dahil naman sa northeast monsoon, samantalang ang easterlies ay magdadala ng partly cloudy hanggang cloudy skies at meron lamang isolated rain showers o thunderstorms sa Metro Manila at sa ibang bahagi ng bansa. Batay umano sa pinakahuling satellite images, ang northeast monsoon ay nakakaapekto sa extreme northern Luzon at magdadala ito ng mahinang pag-ulan. Ang easterlies naman ang magdadala ng generally fair weather. Maaliwalas sa kalagayan ng panahon sa pangkalahatan pero posible pa rin daw ang mga pag-ulan, lalo na sa silangang bahagi ng ating bansa. Asahan na rin daw ang araw na ito na medyo mainit na tanghali pa rin ang ating mararamdaman. Ang northeast monsoon o amihan ay malamig na hanging nagmumula naman sa Siberia. Samantalang ang easterlies sa ating weather system ay sanhi naman ng maalinsangang hangin na nagmumula naman sa karagatan ng Pasipiko. Samantala, sabi pa ng PAGASA, ang mga sumusunod na lugar makararanas ng maalinsangang panahon. Ang Metro Manila asahan na raw ang twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa Tagaytay, medyo malamig na twenty-one hanggang thirty degrees Celsius. Baguio City, sixteen to twenty-five degrees Celsius. Sa Laoag City, twenty-three to thirty-one. Ganon din sa Legazpi at Tuguegarao at Puerto Princesa. Sa Kalayaan Islands, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Zamboanga City, mainit na twenty-four to thirty-three. Sa Cagayan de Oro, twenty-three to thirty at Davao City, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Samantala,